Hello, welcome to Libra Philippines. So ito reading natin for Libra. Moon, Rising, Venus, Jupiter, Libra. Take only what resonates. For those of you na gusto mo pa-personal reading, punta ka lang sa Facebook page namin, Madam P. Meron akong discount ngayon until the end of August. Ayan. To get 20% off para doon sa mga gusto magpa-personal reading, kailangan naka-like and follow ka lang doon sa aming Facebook page na Sibol. I-search mo lang Bandang Sibol. Ayan. And then of course, isend mo lang sa amin yung proof that you are following this page para makuha mo ito ng discounted price, yung mga personal reading namin. Let's start. This is for the sign of Libra. For the sign of Libra, main energy. You do have here the Four of Wands, the Temperance, Queen of Cups, and the Seven of Wands. Aries, Leo, Sagittarius, Cancer, Scorpio, Pisces, Sagittarius, energy, Gemini, Libra, and Aquarius energy. Three of Swords at the bottom of the deck. Okay, Libra. Nakikita natin that you are fully giving your everything, no? Pagdating sa bagay na ginagawa mo ngayon. Like, nakikita natin na natututunan mong mahalin yung mga bagay na ginagawa mo, career mo, etc. Kumbaga sa sasakyan, ikaw yung driver ngayon ng buhay mo eh. And kung saan mo gusto marating, kung anong gusto mong marating sa buhay mo, ikaw yung pinupush mo yung sarili mo na gawin mo yun, gawin mo yan, ganito, ganyan. Kasi hindi mo ma-achieve yun kung hindi mo gagawin to. So, nandun yung pagpupursige mo dito. Temperance is here, so nakikita natin you're being patient. And yeah, you are focusing sa sarili mo, sa strength mo. Yun ang maganda doon kasi rather than focusing on your weaknesses, natutunan mo ngayon mag-focus sa strength mo, kung saan ka magaling, saan ka malakas. And yun yung magbibigay talaga ng stability sa'yo. For those of you who are already in a relationship, nakakita tayo dito na natututunan mong i-appreciate or mahalin yung mga tao sa paligid mo. And then, of course, they are giving the love back, pabalik sa'yo. And may nakikita rin tayo mga single dito. Pero hindi ka kasi nagmamadali eh. Kasi you want a relationship na stable, hindi yung wala lang, saglitan lang or what. You want real love. And for those of you na may spiritual connection, nakakaramdam din tayo dito ng person na nakakaramdam ng love sa'yo pero problemado siya ngayon. Ayan. So, the person that you're dealing with, Whether, ito kasi iba-ibang energy na kuha natin, ano? Ulitin natin, for those of you na nasa isang relasyon, nakikita natin yung person mo problemado ngayon, pero nakikita natin na kahit namumroblema siya, nandun yung pinapakita niya pa rin yung pagmamahal niya sa'yo ngayon. Pero pwedeng kasi nakukulangan siya sa kaya niyang ibigay sa'yo. Parang hindi siya fully satisfied sa kung ano yung mga naibibigay niya ngayon and gusto niyang ibigay sa'yo yung more kasi nakikita niya you deserve more. Para doon sa mga single, yeah, your person is currently falling apart. Kumbaga, hindi siya okay ngayon, yung new person na paparating sa buhay mo. So, okay lang na huwag ka muna magmadali kasi nga, hindi rin naman pwedeng minamadali din ang love or ang relationship dahil, yun nga, hindi pa siya okay eh. Hindi naman pwedeng makipagrelasyon sa isang taong siya mismo sa sarili niya, hindi siya okay, di ba? Parang kailangan niya munang ayusin yung sarili niya. And then, for those of you na may spiritual connection, yung person na kakonect mo is currently, nararamdaman niya yung love niya sa'yo, pero hindi niya maipakita. Kasi sa sarili niya, nakikita natin yung in denial and at the same time, this person miss you and nare-realize niya yan, yung love niya sa'yo is nandun. Pero, the Three of Wands, this is showing to me as a person who miss you so much. Ayan, dito sa bottom of the deck. This person really miss you so much. Gusto niyang, I feel like may pangarap siya eh. Sa inyong dalawa. Like in the future. Pero, pwedeng yung situation niya rin ngayon, hindi kasi rin siya okay. Well, tell me more about Libras. Ang dami mong choices ngayon. Sa mga may karelasyon na dyan, I feel like there's this goal for you na parang gusto mo ma-achieve and you do have a lot of choices ng mga goals mo. Yung iba pwede magkakasabay pa nga eh. Gusto mong ganito, gusto mong maging ganyan, gusto mong you have a lot of dreams. And the Fool is here, so Nakikita natin yung pagte-take mo ng risk ngayon kasi the Judgment, meron ka ng growth sa sarili mo eh. And continuous lang, kumbaga, yung ginagawa mong growth na ito. And yung iba, you want to share itong mga bagay na meron ka na, knowledge mo, skills mo, talents mo, etc. Continue mo lang yan. For those of you who are single, yeah, maraming choices na dadating sa buhay mo. Yung iba nandyan na nga. And itong person na magmamahal talaga ng totoo sa'yo, is sabi ko nga currently hindi pa siya okay. So, hindi ko maya-advise na magmadali ka pagdating sa decision mo ngayon, lalo na sa usaping pag-ibig. And para dun sa mga spiritual connection, well, I feel like you're already awakened. Alam mo na, lalo na kung matagal ka na naka-follow sa akin, you already knew that your connection with this person is spiritual. Willing ka nga mag-take ng risk kasi nga, alam mo, spiritual connection to eh. Hindi ang hirap pigilan at saka kung pigilan man, kumbaga, yung iba sa inyo pwedeng ayoko naman na mamatay ako na hindi ko nai-experience man lang yung connection or love from this person. So, nandun yung willing ka mag-take ng risk. Doon nakakita tayo ng success para sa'yo kasi you're just allowing the universe na ibigay sa'yo kung ano yung mga bagay na deserve mo, mga taong deserve mo sa buhay mo, which is good. No? Natututunan mo nang i-align yung sarili mo sa better purpose para sa'yo. And for those of you na I'm sorry, punta muna tayo sa person mo. You do have here the Seven of Swords, the Four of Pentacles, the Five of Cups. Yeah, this person, hindi talaga siya okay. Hindi talaga siya okay. Simulan natin dun sa mga may karelasyon na or already in a relationship. Seven of Swords, may times nasasaktan siya sa mga bagay na sinasabi mo. Ayaw niya yon. Kinikimkim niya lang. Masakit yun eh. Masakit yun para sa kanya. Gusto niyang mag-take actions, pero sometimes yung mga sinasabi mo or pagpupulso mo sa kanya is hindi nakakatulong lalo para mag-take siya ng actions. But rather, mas nagigilty lang siya sa sarili niya at nasasaktan lang siya and it's not really helping. So, I advise you na huwag ka magsalita ng hindi maganda laban sa person na kakonect mo, sa karelasyon mo. For those of you who are single, nababanggit ko nga, hindi okay yung person na ito. Ngayon ay nag-i-struggle siya. Ngayon gusto niyang umalis kung ano yung situation niya ngayon, hindi niya maalisan. Nagfo-focus siya sa pag-iipon ngayon kasi sooner or later, kung mangyayari man yung pag-alis man na yon is at least I'm ready, parang ganon.
So, it could be regarding sa kanyang work, basta sa sitwasyon niya. Gusto niya muna makaipon para maalisan niya yun. Pero nandun yung point sa buhay niya na gusto niya na. Kasi hindi siya happy, hindi siya masaya. Okay, for those of you who are in a spiritual connection, spiritual journey, itong person na ito is, I feel like, may mga bagay siyang sinabi sa'yo na nasaktan ka niya in the past. The Four of Pentacles, hindi yun yung totoo sa kung ano yung desire or gusto niya talaga. Naging sinungaling siya sa'yo or nagsinungaling siya sa'yo with a Five of Cups kasi ayaw niyang, I feel like ayaw niyang masaktan, pero ang weird nun kasi parang ang ginawa niya is alam ko masasaktan ako sa connection nating dalawa. So, para hindi ako masaktan, ikaw na lang yung sasaktan ko, <laughs> parang ganun. So, part of your person is natakot siya. Kasi nandun yung possibility na baka siya yung mawalan, masyado masaktan, etc. Masyado siya nag-advance thinking. So, in the near future, what is the message for you, Libra? Nine of Cups, the Chariot, Aries, Leo, Sagittarius, Taurus, Virgo, Capricorn, Cancer, Gemini, Gemini energy, Taurus is here. Puro major arcana, guys, ah. Para sa mga magkakarelasyon. I can see Sagittarius energy. Eight of Pentacles, I feel like itong person in the future will be focusing sa kanyang career. No? Kasi gusto niya maayos yung relationship ninyong dalawa. The Nine of Wands, I highly suggest na huwag mong isipin masyado yung problema and focus on the positive things. Kasi pwedeng yung relasyon ninyo magdulot ito ng ending or separation kung more on sa problema ka nakatingin. Mag-focus ka sa positivity dito sa taong to. Kung ano yung positive sa kanya, etc. Huwag mong tignan yung mga bagay na wala siya.
Na kaya ka nga nandyan, I mean, it's your job na punuan kung ano man yung pagkukulang nitong person na to. No? Ganun yan eh. Sometimes sa partnership, ganun talaga. Sa relasyon. Diba? May mga bagay na hindi mo kaya, na kaya niya. May mga bagay na kaya niya na hindi mo naman din kaya. So, wag mong tingnan yung mga wala siya. Ang mas mag-focus ka is ano ba yung meron siya, ano ba yung strength niya, ano ba yung like this person can help you eh. Pero may mga bagay kang pwedeng hanapin sa kanya na ang ending nito, dahil hindi niya kayang ipakita yon, gawin yon, magdulot pa yun ng problema sa relasyon ninyo na magdulot ng ending sa inyong dalawa. So, be careful. Huwag ka masyadong magmadali. The Chariot is here. So, this is you. Gusto mo ng mga fast action mula dito sa person na to. Hindi siya ganun. Hindi siya ganun. So, hindi siya para, the more na dinadown mo yung person mo, the more na hindi ka nakakatulong sa kanya. So, the advice for you is, sometimes, lawakan mo yung pang-unawa mo. Okay, yung pag-intindi mo. And then, pagdating sa mga singles, I can see relationship, just focus on your career work mo. If you're still studying or kung may inaaral ka, focus on that. Yung love is bigla na lang dadating sa buhay mo. No? And yeah, that's the end of you being single. Bigla ang relasyon to na nakikita natin. Pero hayaan mo muna maging ready yung taong paparating or makakarelasyon mo. Bigla ang relasyon, but it will eventually lead into a better connection, better relationship. At saka fast yung nakikita nating relasyon. Pag dumating itong taong ito sa buhay mo, tuloy-tuloy na yun. And for those of you na in a spiritual connection in the future for you, I can see you need to travel. Yung iba. Or, yeah, I can see possible ng pagta-travel for you. Kasi parang yung love, hindi mo ma-receive or makukuha kung nasaan ka ngayon, but rather mas makikita mo siya pag nag-travel ka. And the Nine of Wands is here. The problem with you is masyado kang guarded and maingat. So, Yun lang naman. But I can see may pagta-travel for you na could lead into a relationship para sa'yo. And kung may previous relationship ka na hindi okay, pwedeng mag-end na ito once na natapos na itong dapat mong gawin. Yung iba masyado kasing busy sa work or career kaya hindi na isasakatuparan yung relasyon na yun. Yeah. So anyway, thank you for watching, guys. I love you all and bye-bye.